Sino ang unang pangulo sa bansang Pilipinas?
Emilio Aguinaldo.
Siya ay tinagurian bilang pangulo sa Pilipinas na nakatira mula sa Bohol.
Carlos P. Garcia.
Sino naman ang pangunahing babaeng pinuno sa bansang Pilipinas?
Gloria Macapagal.
Pass, pass, pass.
Kailan binaril si Dr. Jose Rizal?
December 21.
August 12.
Pass, pass.
Ano ang tawag sa pangunahing uri ng pagsusulat?
Bye-bye.
Ano ang ibig sabihin ng Gomburza?
Gomez. Gomez, Burgos, Zamora.
Correct.
Okay.
Ano ang pambansang dahon sa Pilipinas?
Banana leaf.
Coconut leaf.
Ano ang ibig sabihin ng KKK?
Taas-taasan.
Kagalang-galangan.
Ah, ikaw na.
Katipunan. Ay,
Ang bayan.
Kataas-taasan, kagalang-galangan, Katipunan.
Yes.
Sino-sino ang tatlong tao makikita sa lumang papel 100,000?
Kung 1K kay kuan man. Eagle.